Yo, what's up mga idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go! Ah. Uy! <laughs> Ganun pala ang tamang pagkain nun. Paano yun ate? <laughs> Kailangan may partner ka rin. Mas lalo mo pinaiyak.
<laughs> Kaya nga eh.
Gusto mo pa siya makausap pero naubusan na sasabihin.
Grabe. Menopause na ba mama mo?
At yun pa naisipang itanong. Alam niya. Ah. Kala niya makakapera na siya eh. Prank pala. Uy, may barya pa. Kaso nakadikit. Wala pag-asa. Kawawa naman. Fake snake prank. Manggugulat na pala. Ah. <laughs> Ayos ah. Abay, matindi. Akala niya babangga eh.
Sige pre, lagay mo na yung chicken.
Ayun.
Yan. At least chicken yan na pre na. Oh, binigyan mo pa ako na isa. Yan, nagbago na yun ng Jollibee.
Ah.
Yan.
May paman pa.
<laughs> Para sa nanay ko.
3 point. Sabi naman makuya.
Subok na subok ka sa ano yung bingo eh.
May pasalubong si nanay.
Oh. Jollibee. Yes naman. Yes, the best. Family fun.
Talaga.
Ooh.
Ba't ganito to?
Sarap ng
<laughs> Nalata agad.
Jollibee yun ah. Oh, sarap ng Jollibee oh.
Jollibee pala ere. Walang yung chicken pie lang ere.
Chicken pie pala tawag dyan. <laughs>
Ayoko niyan.
Pero at least manok, oh.
Uy, sarap oh.
Unang kagat, harina lahat.
At may pagganon pa.
Bumantay ka din eh. Titira ko ito.
Mamaya.
Titira ko ito.
Mamaya nga.
Titira ko ito.
Mamaya.
Bakit ba?
Umaga pa.
Iba naman ah.
Boss Liam, saan ba mapupunta ang walang pangarap sa buhay? Siyempre, dun lang kung saan sila nag stay. Kumbaga, dun lang, dun na, hanggang dun na lang sila. Pero ang advantage kasi nun, masaya sila. Kasi, kontento na sila kung anong meron sila. Kaya lang naman na nalulungkot yung mga tao, nadidepress, na-stress kasi Ang dami nilang gusto sa buhay. Hindi sila makontento kung anong meron sila.
Ito nga naman.
Mangangarap ng mataas, pag hindi naabot, madi-disappoint.
Dismaya.
Ayaw ng simpleng bagay, gusto yung mga komplikado. Kaya ang lesson sa tanong mo, wag na mangarap.
Ma'am?
Para walang problema.
Birthday niyo po, di ba? Ba't po kayo naghugas ng pinggan?
No? Pinaghugas niya si madam.
Tandaan yung ginagawa niyo sa akin. Magiganti ako! Magiganti ako!
<laughs> Okay na yan, madam. Maganda ka naman. <laughs>
With the dress, the outfit, oh, oh.
Ba?
Oh.
<laughs>
Oh. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the...
Kulit.
Oh, pagkaon na. Hugasin niya ng plato niya kahuman nimo.
Ah, naunsa po nang. Mo na nang Joy ng pangalan ang dishwashing kay para bahay manghugas.
Aw, mao ba?
Oo nga.
Oh, labihin niya na oh.
Talaga.
Ariel ako napait nga sabon.
So ikaw rin maglalaban yan.
3, 7.
Paano magpaikot? Aga. Ano ba titirahin niya dyan? <laughs> Alang niya.
Wait a minute.
Tirahin mo na.
Payag ka, cellphone mo Apple, pero ilong mo kamatis.
Mas okay na yun kaysa ilong mo apple.
Kapag ang tenga ang nangati, may isang taong gusto kang makita. Kapag ilong naman ang nangati, may humalik sa picture mo.
Wow.
Talaga.
Kapag labi mo ang kumati, may isang taong sabik na sabik sa'yo.
Ba?
Pero kapag ang buong katawan mo ang nangati, please lang, maligo ka na.
Dapat lang.
Kuya, pwede pong sumakay? Pwede po magpatid?
Ay, hindi po pwede.
Bakit po?
Basta hindi pwede.
Dodoble ko po ibayad.
Kahit na, kahit doble niyo yung bayad, hindi po pwede.
Ah, tama po.
Kamukha niyo kasi yung misis ko eh. Salbayo yun eh. Tingnan niyo, kamukha-kamukha niyo yung misis ko. Maghanap na lang ko kayo sa ibang sasakyan. Ano, ibang tricycle.
Lagi Nagdahil ka mukha.
Hindi ko pwede Sige na ho, alis na ho kayo.
Alisin na kayo.
Talaga, hindi wag din. O, kahit na, kamukha mo yung misis ko.
Loko, loko. Wow. Jeep! Ang cute naman. Yun eh.
Huh?
Nalikan pa.
Wait a minute.
Sumamba pa.
Kuya, saan na tayo?
Naka-video ko.
Oo, kuya, ibaba mo kami. Umayos ka, naka-video ka.
Naunahan ka ng kuya. Naka-video din pala. Bah, ay tika. Uy. Tiglagay pala sa loob. Talaga.
Sana all.
Binigay sa kanya. <laughs> Pero siya magbabayad.
Kapag ako talaga naging girlfriend mo, lahat ng kain, ibibigay ko sa'yo.
uy, Talaga?
Hindi totoo yan.
Lahat ng labahin papalaba.
Pag di mo na alam takbo ng buhay mo, maglakad ka.
Naabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, katingala.
Yan ang magandang advice.
Punta to the moon.
Ah, dito naman. Ah. Ibang nainggit na naman. Ah. Kainin mo yung tinapay mo ate.
Bossing, bossing! Maniniwala ka ba sa akin pag sinabi kong pag pinukpok ko yung ulo mo ng ice candy, puputok yan?
Ba't naman puputok yung ulo ko sa ice candy lang?
Oo nga naman. Kaya kalaki, puputok talaga. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.